Ating balikan ang kaso ni Khyati Shrestha. Noong 2009, isang trahedya ang naganap sa Nepal, na kinasasangkutan ng isang 19 years old na si Khyati Shrestha. Si Khyati ay nakatira kasama ang kanyang pamilya sa Kathmandu, ang kapital ng Nepal na kilala sa mga relihiyosong bayan. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video. Si Khyati ay isang masiglang estudyante na nagnanais maging piloto, at bagamat hindi mayaman ang kanyang mga magulang, sinusuportahan nila ang kanyang mga pangarap at nagsasakripisyo upang makaipon para sa kanyang pag-aaral sa ibang bansa. Kamakailan lang, nag-enroll si Khyati sa Jubilant College sa Kathmandu, matapos lumipat ang kanilang pamilya mula sa Biratnagar. Noong ika-5 ng Hunyo, taong 2009, nakatanggap si Khyati ng isang text sa kanyang cellphone. Nagsasabing nanalo siya ng 20,000 Nepalese rupees, mga $150 US at isang libreng ticket patungong Pokhara, isang kilalang tourist destination sa Nepal, mula sa isang palarong inorganisa ng isang pambabaeng magazine. Labis siyang natuwa, kaya sumagot siya sa mensahe, at nakatanggap ng tawag mula sa isang nagpakilalang kinatawan ng magazine na nagbigay ng address kung saan kukunin ang kanyang premyo at sinabing lahat ng gastusin sa Pokhara ay sagot na. Sa tuwa at pananabik, sinabi ni Khyati sa kanyang mga magulang ang tungkol sa magandang balita at nagpasya siyang pumunta sa ibinigay na address kasama ang kanilang kasambahay na si Ram. Sa panahon niyon, hindi pa ganoon kataas ang kamalayan ng mga tao tungkol sa mga digital na panloloko, kaya't hindi naghinala ang pamilya ni Khyati. Ang pangako ng malaking premyo at biyahe sa magandang lugar ay tila totoo at kapanapanabik. Ngunit pagdating nila sa lugar, naging madilim ang katotohanan. Ang address na ibinigay ay nagdala sa kanila sa isang hindi kilalang at kahina-hinalang lugar, na bahagi pala ng isang scam na naglalayong linlangin ang mga inosenteng tao tulad ni Khyati. Ang ganitong uri ng scam ay talamak noon sa maraming bansa sa Asia, kabilang na ang India at Nepal, kung saan sinasamantala ng mga manloloko ang kakulangan ng kaalaman ng mga tao at ang kanilang hangarin sa madaling pagkakakitahan. Gayunpaman, sa isang lugar na tinatawag na Patli Sadak, nakilala ni Khyati ang isang babaeng nagngangalang Marina Shakya. Sinabi ni Marina kay Khyati na maaaring abutin ng kaunting panahon ang pag-verify ng ticket at distribusyon ng premyo. Dahil dito, pinauwi ni Khyati si Ram, ang kanilang kasambahay, at nangakong susunod na lang siya. Si Ram ay umuwi, at si Marina naman ay dinala si Khyati sa isang apartment. Sa loob, nakilala ni Khyati ang isang lalaki na nagsabing siya ang manager ng magazine at nagkumpleto ng ilang papeles. Pagkatapos ng maikling usapan, inalok ng lalaki si Khyati ng malamig na inumin, na siya ring ininom niya.
Samantala, pagsapit ng gabi, hindi pa rin nakakauwi si Kayati, na nagdulot ng pag-aalala sa kanyang mga magulang. Sinubukan ng ama ni Kayati na tawagan si Marina, dahil ibinigay ni Kayati ang number nito bago siya umalis. Ngunit walang sumasagot, na lalong nagpataas ng kanilang pangamba. Kinausap din nila ang ilang kaibigan ni Kayati, ngunit walang sinuman ang may alam kung nasaan siya. Habang nagkakandara pa sa paghahanap, nakatanggap ang ama ni Kayati ng isang mensahe na nagpabigat sa kanyang kalooban. Si Kayati ay kinidnap at humihingi ng 1 milyong rupees ang mga kidnapper para sa kanyang kaligtasan. Nagbanta ang mga kidnapper na papatayin si Kayati kung magsusumbong sila sa pulis. Sa galit at takot, sinisi ng ama ni Kayati si Ram dahil sa pag-iwan kay Kayati. Ngunit agad din siyang humingi ng paumanhin. Bagamat naisip niyang dumulog sa pulis, nagpasyang huwag na lang dahil sa mga nagdaang insidente sa Nepal kung saan pinapatay ng mga kidnapper ang kanilang mga biktima matapos magsumbong ang pamilya sa pulis. Kaya't nagdesisyon siyang mag-ipon ng perang pantubos. Sa loob ng isang araw, nakalikom siya ng 1 milyong rupees mula sa kanyang ipon at pangungutang sa mga kamag-anak. Naghintay siya ng mga karagdagang tagubilin mula sa mga kidnapper. Pagsapit ng ikapitong araw, nakatanggap muli ng mensahe ang ama ni Kayati na nagtuturo sa kanya na dalhin ang pera sa Butwal, isang lungsod na 270 kilometers ang layo mula sa Kathmandu. Agad na nagtungo sa Butwal ang ama ni Kayati, kasama ang kanyang asawa at si Ram. Pagdating sa Butwal, muling nakipag-ugnayan ang mga kidnapper. Tinatanong ang kanilang kinaroroonan. Pinapunta sila ng mga kidnapper sa Chitwan, mga 160 kilometro mula sa Butwal. Walang pag-aalinlangan, pumunta sila sa Chitwan, ngunit pagdating doon, binago na naman ng mga kidnapper ang lokasyon. Sinasabing magtungo sila sa Sonali. Sa kabila ng matinding pagod, takot, at kalituhan, sumunod ang mga magulang ni Kayati sa bawat utos ng mga kidnapper. Umaasa na maisalba si Kayati at maibalik siya ng ligtas. Gayunpaman, matapos ang pagdukot kay Kayati, ang kanyang mga magulang ay humarap sa isang masalimuot na karanasan matapos makatanggap ng ransom demand mula sa kanilang lokasyon na mahigit 155 kilometers ang layo mula Chitwan. Sila ay inutusang magdala ng 1 milyong piso sa Darjeeling, India, na mahigit 650 kilometers ang layo mula sa Sonali, kung saan sila naroon. Ang pagtawid sa Nepal-India border, na may dala-dalang malaking halaga ng pera, ay nagdulot ng malaking hamon. Bagamat pagod na pagod, at determinado ang mga magulang ni Kayati na iligtas siya. Pagdating sa Darjeeling, nakipag-ugnayan sila sa kidnapper na nagsabing maghintay sila. Ngunit hindi pa dito natatapos ang kanilang paglalakbay. Muling nag-text ang kidnapper at iniutos na pumunta sila sa Kakita, isa pang lungsod sa Nepal, na nangangailangan ng dagdag na 100 kilometers na biyahe. Bagamat sobrang pagod na, nanatili silang matatag.
Sa kakita, muling nakipag-ugnayan sila sa kidnapper. Ngunit sinabihang maghintay muli. Matapos ang halos 2,000 kilometers na paglalakbay, labis na pagod na magulang ni Kayati at ang kanilang kasambahay. Sa huli, nakatanggap sila ng mensahe na nagtuturo sa kanila sa isang hotel sa Kakar City. Inutusan ng kidnapper na si Ram, ang kanilang kasambahay lamang ang papasok sa hotel dala ang pera, habang ang mga magulang ay naghihintay sa sasakyan. Umaasa sa pagbabalik ni Kayati, matyagang naghintay ang kanyang mga magulang sa sasakyan. Pumasok si Ram sa hotel dala ang ransom, ngunit bumalik siyang mag-isa. Sinabing ipinangako ng kidnapper na makakauwi na si Kayati pagdating nila sa Kathmandu. Naniniwala sa pangako ng mga kidnappers, kaya umuwi na sila pabalik ng kanilang tahanan sa Kathmandu. Pagdating sa kanilang bahay, lubos ang kanilang pighati nang makitang wala si Kayati. Patuloy silang naghintay, umaasa sa kanyang ligtas na pagbalik, ngunit hindi siya dumating. Sa labis na pagkabigo at desperasyon, muling sinubukan ng ama ni Kayati na kontakin ang kidnapper, ngunit walang sagot. Ang mga tawag ay hindi sinasagot dahil naka-off na ang telepono ng kidnapper. Sa takot sa kaligtasan ng kanilang anak at dahil wala nang ibang magawa, nagdesisyon ang mga magulang ni Kayati na lumapit sa lokal na himpilan ng pulisya upang i-report ang pagdukot at ang kanilang karanasan sa ransom. Sa una, nagalit ang mga pulis sa hindi pag-ulat agad ng insidente. Ngunit kalaunan, naintindihan nila ang desperadong kalagayan ng mga magulang ni Kayati. Sinimulan ng mga pulis ang kanilang investigasyon sa pamamagitan ng pagtatanong sa mga magulang ni Kayati ng mga pangunahing tanong upang mas maunawaan ang sitwasyon. Ito ang naging simula ng formal na pagsisikap na mahanap si Kayati at madakip ang mga kidnapper. Sa kabila ng mahabang, nakakapagod na paglalakbay at emosyonal na paghihirap, umaasa na ngayon ang mga magulang ni Kayati sa mga otoridad upang matulungan silang maibalik ang kanilang anak na ligtas. Si Kayati ay nag-iisa nilang anak na naging sentro ng isang investigasyon ng pulisya matapos ang isang pagdukot. Nang tanungin ng mga pulis ang mga magulang ni Kayati, nalaman nila na tumanggap sila ng mga utos mula sa kidnapper na ihatid ang ransom sa iba't ibang lokasyon, na nagtatapos sa Kakar City. Habang naghahatid ng ransom malapit sa isang tinukoy na hotel, napansin ng mga magulang ni Kayati si Biren Shrestha, na sa tingin nila ay kahina-hinala. Dati siyang nangupahan sa kanila at naging pribadong tutor ni Kayati, bago umalis sa kanyang bahay na inuupahan at biglang umalis ng lungsod. Sa kabila ng tila normal na kwentong iyon, hindi muna binigyang pansin ang pulisya si Biron.
Habang umuusad ang investigasyon, walang makuhang mga bakas ang mga pulis tungkol kay Kayati o sa kidnapper. Dahil wala ng ibang mga lead, muling binigyang pansin ng mga pulis si Biron. Natuklasan nila na ngayon ay nakatira siya sa isang nirentahang bahay sa Kathmandu. Ngunit nang puntahan nila ito, nalaman nilang matagal nang hindi umuuwi si Biron. Iba't ibang mga team ng pulis ang ipinadala upang hanapin si Biron, ngunit walang makitang resulta ang kanilang paghahanap. Samantala, lumitaw ang mga ulat tungkol sa mga parte ng katawan ng tao na natagpuan sa mga rural na lugar ng Kathmandu. Natuklasan ng pulisya ang tatlong piraso ng kamay, kasunod ang dalawang piraso ng paa makalipas ang isa o dalawang araw. Sa loob ng ilang araw, mas maraming maliliit na piraso ng katawan ang natagpuan sa loob ng 20 kilometers ang layo. Sa kabila nito, wala pa ring ebidensya kung kay Kayati ang nakitang mga piraso na katawan, at hindi pa rin natatagpuan si Biron. Gayunpaman, sa 15 araw na ang lumipas bago mawala si Kayati, wala pa ring ebidensyang natagpuan ang mga pulis. Nakakita sila ng isang disfigured na ulo kasama ng iba pang mga parte ng katawan. Ngunit ang kondisyon ng mukha ay halos imposible nang makilala. Gayunpaman, base sa kumpidensyal na impormasyon, natunton at nahuli na rin ng pulisya si Biron. Sa kanilang pagtatanong, nagbigay si Biron ng diretsong sagot tungkol kay Kayati. Ngunit nang tanungin siya ng pulisya tungkol sa kanyang presensya malapit sa hotel sa Kakar City noong ihatid ang ransom, itinanggi ni Biron na nandoon siya. Nakita ng pulisya ang mga inconsistency sa kanyang mga sagot at pinaghinalaang nagsisinungaling siya. Naging mas tutok ang investigasyon kay Biron habang siya ay nasa kustodiya. Patuloy na pinipilit ng pulisya si Biron. Natuklasan ang iba pang mga hindi tugmang detalye sa kanyang mga pahayag. Pinaghihinalaan ng pulisya na maaaring mas malalim ang kanyang kaugnayan sa kaso. Posibleng konektado pa sa mga natagpuang pira-pirasong katawan sa Kathmandu. Sa kabila ng mga pagtanggi ni Biron, pinaigting ng pulisya ang kanilang pagsusuri sa kanyang mga gawain at nakaraan. Patuloy na nagiging masalimuot at mapanghamon ang kaso, habang pinagsasama-sama ng pulisya ang impormasyon mula sa iba't ibang pinagmulan. Sinasaliksik nila ang nakaraan ni Biron, ang biglaan niyang pag-alis sa lungsod, at ang kanyang mga galaw bago ang pagdukot kay Kayati. Ang mga pira-pirasong katawan, bagamat karumal-dumal, ay maaaring maglaman ng susi sa pagresolba ng misteryo. Ang determinasyon ng pulisya na matuklasan ang katotohanan ay nagdala sa kanila sa masusing pagsusuri ng bawat aspeto ng buhay ni Biron. Tinitingnan nila ang kanyang mga koneksyon, mga transaksyon sa pera, at mga komunikasyon. Habang lumalalim ang investigasyon, isinasaalang-alang nila ang posibilidad ng pagkakasangkot ni Biron sa isang mas malaking krimen sa network o scam.
Sa kabila ng mga hadlang at nakakakilabot na mga natuklasan, nananatiling determinado ang pulisya na lutasin ang kaso at maibalik si Kayati ng ligtas. Patuloy ang kanilang paghahanap ng mga ebidensya. Bawat piraso ng impormasyon ay maaaring magdala ng tagumpay. Ang komunidad, na lubos na apektado ng nagaganap na drama, ay umaasa sa isang solusyon at hustisya para kay Kayati at kanilang pamilya. Si Biron, na dating kilala bilang Bion Pren mula sa Darjeeling, India, ay nagmula sa isang mayamang pamilya ngunit nagnais na bumuo ng sariling pamumuhay. Pagkatapos ng kanyang pag-aaral, lumipat siya sa Nepal sa kanyang 20 taon at nagkaroon ng trabaho bilang isang guro sa agham sa isang kolehiyo. Dahil sa sapat na pera, nakabili si Biron ng bahay sa Nepal at namuhay mag-isa sa simula. Kalaunan, naisipan niyang paupahan ang mga kwarto sa kanyang malaking bahay, kaya't lumipat ang pamilya ni Kayati bilang mga nangungupahan. Naging tutor pa nga ni Biron si Kayati, at tila maayos ang lahat. Ngunit nagbago ang takbo ng buhay ni Biron nang bumisita siya sa isang kasino sa Nepal. Sa simula, sinuwerte siya at nanalo ng malaking halaga, pero naging bisyo ang pagsusugal, at kalaunan ay minalas na siya. Nagsimula siyang matalo ng malaki. Naubos ang lahat ng kanyang pera sa pagsusugal. Nangailangan siyang mangutang sa mga kaibigan, na nawala rin sa pagsusugal, kaya't nabaon siya sa utang. Dahil sa patong-patong na utang, napilitan si Biron na ibenta ang kanyang bahay. Hiningi niya sa mga magulang ni Kayati na humanap ng ibang matitirhan. Ngunit kahit ang pagbebenta ng bahay ay hindi sapat para mabayaran ang kanyang mga utang. Dahil dito, lumipat ang pamilya ni Kayati sa Kathmandu, at si Biron, na nawalan na ng trabaho at pera, ay lumipat din sa isang inuupahang bahay sa Kathmandu. Sa matinding pagkakautang at kawalan ng trabaho, nangutang si Biron sa kanyang pamilya sa Darjeeling, ngunit hindi pa rin nabayaran ang kanyang mga utang. Sa kagipitan, hinanap niya ang pamilya ni Kayati sa Kathmandu. Umaasang mapapautang siya ng ama ni Kayati, ngunit tumanggi ang ama ni Kayati dahil iniipon niya ang pera para sa kinabukasan ng kanyang anak. Matapos ibenta ang kanilang dating ari-arian upang tustusan ang pag-aaral ni Kayati sa ibang bansa. Ang kasakiman ni Biron ay sumiklab nang malaman niya na nagbenta ng ari-arian ang ama ni Kayati. Dahil sa kanyang pagnanasa sa kayamanan, nagbalak siya ng isang mapanganib na plano upang makuha ang lahat ng pera ng mga magulang ni Kayati. Ang kanyang balak ay naging mas masama nang maisip niyang dukutin si Kayati. Isang plano na natupad noong ika-5 ng Hunyo, 2009. Sa araw na iyon, nagpadala si Biron ng isang mapanlinlang na mensahe tungkol sa loto kay Kayati. Upang maisakatuparan ang kanyang plano, kinuha ni Biron si Marina, isang dating estudyante, upang makipag-ugnayan kay Kayati.
Pagdating ni Khyati sa itinakdang lugar ng pagkikita, nagulat siya sa presensya ni Biron. Sinabi ni Biron na tumigil na siya sa pagtuturo at nagtatrabaho na sa isang magazine para sa kababaihan. Nag-usap sila ng kaunti, at inalok ni Biron si Khyati ng malamig na inumin. Dahil sa tiwala niya sa kanyang dating guro, tinanggap ni Khyati ang inumin. Ngunit nawalan siya ng malay pagkatapos itong inumin. Sinamantala ni Biron ang pagkakataon upang i-message ang ama ni Khyati at ipaalam ang pagdukot. Sa kanyang desperasyon sa pera at pagnanasa, pinagsamantalahan at pinatay ni Biron si Khyati dahil sa takot na isumbong siya nito sa mga otoridad. Pinira-piraso niya ang katawan ni Khyati at ikinalat ang mga bahagi nito sa iba't ibang bahagi ng lungsod sa loob ng 4 na araw. Ang karumal-dumal na krimen ay nagdulot ng matinding pagkabigla sa buong bansa at naging laman ito ng balita na nagpasiklab ng galit at panawagan para sa hustisya. Nahikayat ang mga estudyante sa buong Nepal na magprotesta sa mga kalsada. Hinihingi ang bitay para sa suspect ng walang paglilitis. Sa kabila ng galit ng publiko, nagsimula ang isang formal na paglilitis na natapos sa loob ng isang taon. Noong taong 2010, hinatulan ng isang korte sa Kathmandu si Biron ng pagdukot, pagsasamantala at pagpatay kay Khyati, at sinentensyahan siya ng 39 years na pagkakakulong. Si Marina, na tumulong sa pagdukot, ay sinentensyahan ng 20 years na pagkakakulong. Hindi napawi ng mga hatol ng korte ang galit ng publiko. Sa paningin ng marami, ang mga magagaan na sentensya ay hindi sapat na hustisya, kaya't nagpatuloy ang mga protesta. Gayunpaman, nanatili sa kulungan sina Biron at Marina. Ang trahedya ay nag-iwan ng mabigat na pasanin ng panghihinayang sa mga magulang ni Khyati, na naniniwala na kung hindi nila ipinaalam kay Biron ang mga plano ni Khyati para sa hinaharap, maaaring buhay pa ang kanilang anak. Ang malungkot na kwento ni Khyati Shrestha ay nagtapos sa di mahihilom na sugat at lungkot ng kanyang pamilya at patuloy na panawagan ng isang bansa para sa mas mahigpit na hustisya. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.